Pangalan niyo po?
Ang tunay kong pangalan?
Opo.
Ano? Luningning.
Ah, Luningning. Ano po apelyido niyo, Nay?
Gasilo.
Ah, Gasilo. Ilang taon na po kayo, Nay? 75?
Mm. Gasilo.
Naka-importante, di ba, Nay?
Oo.
Kaso hindi ka na nakakita.
Ala.
Yan mo, Nay. Basta lang maggulay ka lang, Nay. Ganun lang. Laban lang sa hamon ng buhay.
Ala, umano talaga ako.
Talagang ano talaga tayo. Mahirap lang kasi tayo talaga eh.
Kaya nga eh. Hindi naman tayo pinanganak na mayaman.
Opo.
Kailangan galaw-galaw pa rin.
Mm.
Sabi ko.
Kaya kasi kailangan mabuhay.
Oo.
Nag-ano po yung mata niyo, Nay? Nagluluha po?
Pag ano, nag-ano talaga yan, nagluluha.
Mm.
Minsan makati, gano'n. Ewan ko bakit
Bakit kayo nagkaganyan? Ganon?
mula nag-alaga nga ako ng asawa ko, nagkaganyan yung mata ko.
Opo.
Kasi sa araw naglalako, sa gabi nagbabantay ako.
Opo.
Minsan makaisip ako makatulog. Buti nga ngayon tumaba-taba na nga ako eh. Hindi kagaya noon talaga na, grabe ang pagkapayat ko.
Opo, Nay.
Sabi ko, puro na lang problema.
Kung mayaman lang ako, Nay. Ay, pagamot ko yung mata mo, Nay, kasi hindi man tayo mayaman, oh.
Ay, kaya nga eh, ang hirap. <laughs> Sobra.
<laughs> Pag mayaman ako, Nay, papagamot ko yung mata mo, Nay.
Ang problema ko lang mata ko.
O, mata niyo po.
Mm.
Kasi mag-isa lang po kayo, Nay, no?
Oo.
Kaya mo, Nay, baka mag-viral tong mga video natin dito, Nay. Tutulong sa'yo, yun.
Yun ang, oh, kaya nga,
<laughs> Di ba, Nay, no? Viral ang video natin, no?
ang dami na nag-ano sa akin.
Opo,
Nung pera kahapon, may nakainan ako.
Opo. Opo.
Sabi, nanay, magsubo ka na. Sabi ko, bakit? Oh, nakaharap na yung ano, <laughs> yung ano sa iyo, cellphone.
Mm.
Sabi, bibidyohan kita, sabi.
Oo.
Eh, naririnig
Malay mo, Nay. <laughs>
ko doon sa kapitbahay, ala. Ang sabi, nasa sa TV na raw kuno ako.
Oo, tapos?
Ayun. Naantay-antay ko na kinabukasan na,
May tutulong sa'yo? Ganon?
oo, yung ganun sasabihin na, nanay, naka-viral ka.
Mm.
Oh, yun ang inaantay ko para masagot ko yon.
Mm. <laughs> Opo. Para magamot.
Ay ano, wala.
Kaso walang pumunta, Nay. Ay.
Hayaan mo, Nay, 'pag nag-viral tayo dito babalik-balikan kita dito, Nay.
Kaya nga sa oh,
Pagamot natin yung mata mo, malay mo, Nay, may tumulong sa atin, 'di ba, 'no?
kaya nga, wala namang mawawala eh.
Tumulong sa'yo. Hmm.
Ang ano lang doon, magbaka sakali.
Oo, wala namang ano, eh, wala naman sigurong masama na mangarap, eh, 'no, Nay, 'no?
Oo. Kasi nung araw nga nagtitinda rin ako eh.
Mm.
O ano-anong tinitinda ko, kamuting kahoy, mga gulay-gulay. Mm. Kamuting kahoy, benta ko na.
Oo.
Ngayon, yung inaangkatan ko, wala na rin.
Hmm.
Patay na pareho. Mm. Kaya nga sabi ko, nagtatanim lang yun, mag-asawa, wala na rin. Namamahinga na sila. Yung pinag-aangkatan ko diyan sa langkaan.
Kasi gusto mong tumira sa ilalim ng tulay, eh, may bahay ka naman.
Kasi ang inaano ko, tahimik, gano'n.
Gusto mo niyo po ng payapa.
Oo.
Pero may anak po kayo, kaso nga lang hindi po kayo tinataboy po ba kayo ng mga anak niyo?
Na ano nga, na brainwash nga.
Ah.
Nakikinig siya doon sa mali.
Hmm. Hindi na po kayo pumupunta dun?
Hindi na. Mula sa oo.
Tagal na po, matagal na po? Buti hindi po kayo hinanap ng mga anak ninyo?
Wala man. Nung minsan nagkita kami diyan, oh, kasama yung ano.
Ano po sabi ng anak niyo po?
Sabi, bibilhan daw ako ng radyo.
Opo.
Sabi ko, "Wag mo nang ituloy. Kasi si madam, binilhan ako ng radyo."
Hmm.
Sabi ko. Ayun. Binilhan ako ng electric fan.
Opo. Yung madam yung tinitirahan niyo po?
Oo. May radyo, binilhan niya ako. Ang sabi ko lang na, "Madam, namamanglaw ako." Ayun, binilhan niya ako ng radyo.
Mm.
Yun ang nakasabit doon sa may hagdan.
Tapos araw-araw po kayong nanlilimos, gano'n?
Oo, para may pambili ng pagkain, gano'n.
Kain niyo po. Hindi po ba kayo binibigyan ng anak ninyo?
Pagkain lang. Wala naman maitutulong eh.
Hmm.
Kasi nakatira din siya sa magulang ng babae, ang dami nila.
Hmm.
Oh. Nakakatulong ba yun kasi ang trabaho, alam mo yung naglilinis ng sasakyan? Ah, magkano lang sasahurin nun?
Hmm.
Ay ang babae ay maluho din.
Bakit, eh, puwede ka naman niya bigyan.
Naku, Alam ko na ang karakter nila kaya hindi ko na kumbaga sa ano, hindi mo na dapat asahan.
Ah. Dapat kusa na silang magbigay, gano'n.
Oo, yun. Ay wala man.
Mga kamag-anak niyo po, nasaan po?
Mindoro.
Wala po dito? Wala po kayong kamag-anak dito?
Kababayan, marami.
Hmm.
Kamag-anak, wala ako.
Kapatid po, Nay, may kapatid po kayo?
Wala.
Wala rin po kayong kapatid?
Nasa Mindoro din.
Ah, Mindoro din. Ba't ayaw niyo po pumunta doon?
Kasi ang gusto kong mangyari, 'pag umuwi ng Mindoro, lumiwanag yung mata ko. Para kasi uso uso 'di ba yung tanim ng palay?
Opo.
Tapos manggagamasan ka gano'n, para malibang ka gano'n. Yun ang ano noon. Kasi marunong akong magtanim ng palay, eh.
'Pag Nay, 'pag pina-check-up yung mata ninyo, okey lang po sa inyo 'pag napatingin? Yung mata ninyo?
Ang problema mo yung pambayad.
Pambayad.
Ang mahal.
Mahal po ba ng check-up, Nay?
Oo, nagtanong.
Nagtanong na po kayo?
Oo, nagtanong na ako no'n.
Hmm.
Mahal yung halimbawa
So, ibig sabihin hindi po kayo nakakakita, parang konti lang yung nakikita niyo?
Parang usok, gano'n.
Parang usok. Yan po yung ito po yung stick na 'to yung nag-alalay po sa inyo 'pag naglalakad kayo?
Oo.
Hmm.
Yan oh, yan nakatayo na yun.
Opo. Yan lang nakikita niyo po yan?
Parang ano, parang anino, gano'n.
Mm, mm.
Ibig sabihin sa tungkol sa mata, hindi. Kaya mahirap 'pag mata ang mawala talaga sa buhay.
Opo, mahirap. 'Di baleng ibang ano na lang, 'wag naman po sana. Pero sa mata kasi, Nay, 'no, importante kasi yung mata talaga.
Oo, talaga.
Mm.
Malakas lang ang loob ko, hindi ako duwag.
Mm.
Yung tenga ko okey pa.
Opo.
Mata ko lang.
Buti po, Nay, 'pag naglilimos kayo, hindi po kayo inaano ng mga tao, gano'n, hindi naman po?
Di man. Kasi tinitingnan ang uri ng kalagayan.
Opo.
Yun ang dapat tulungan.
Mm.
Kasi may namamalimos yan maliwanag.
May mga tao kasi dito, Nay, sa Manila kasi, yung akala mo nagpapapanggap lang gano'n, na ano gano'n, kaya yung ibang tao hindi nagbibigay.
Oo.
May iba nga diyan, Nay, buo pa yung mga katawan nila, malaki pa katawan, mga lalaki, buo, nanghihingi sila gano'n.
Oo. Oo. Oo.
Pero kayo po, siyempre need niyo po na po talagang manlimos kasi hindi po kayo nakakakita. Yung iba nga diyan nanlilimos, eh, kahit alam mong malaki katawan, may kakayahan namang magtrabaho. Opo.
Nag-member nga ako sa gano'n, eh.
Bakit po?
Yung sa magnanay, nag-member ako sa gano'n.
Opo. Hmm.
Ang ayaw ko lang, sila ang kumakain, ikaw, kumbaga sa ano, ikaw ang maghahanap buhay para sa kanya.
Mm.
Tapos mapupunta lahat sa kanya.
Opo.
Ikaw wala kang hahawakan dun. Minsan Umiinom nga ng soft drinks dito.
Mm.
May kasama mong bata. Ay, yung bata, isang taon na eh.
Hmm, opo.
Marunong, madaldal na yung bata eh. Sabi ko, saan ka pupunta? Sasama sa kanila.